Hello everyone, good morning po sa inyo. For today's video, meron po akong magandang sasabihin, bad news or good news, kayo na lang po ang mag-decide. So for today mga kasari, meron po tayong itlog dito. Ayan o. Bagong bili po natin yan at kung kayo po ay nakasunod sa aking video, dito po yan nakalagay sa may mantika na yan. So, yung mantika na yan supposed to be dyan ang itlog. Tapos ngayon, inilipat ko po siya dito mga kasari. Ayan po. Bali yung space na yan at saka yan. Yan na lang po ang paglalagyan ko sa aking itlog na bagong nabili. Kasi po mga kasari, bad news po. Pag ang itlog po pala natin ay dito nakalagay sa harapan, madali po palang maibulsa ng customer na hindi natin alam. Lalong-lalo na po kapag meron tayong ang customer na yun ay medyo wais. Ang bibilhin niya ay papunta pa po sa kusina. Nandun pa po sa pinakadulo natin na ref na kukunin like yung mga Mountain Dew na mahilig niyang binibili. Tapos hindi ko po akalain na caught up po namin na kita po namin, na-scan namin sa CCTV. Kasi po tayo ay merong CCTV. Ayan po oh, sa harapan. Ayan po ay working mga kasari. At nakapokus po yan dito sa ating harap. Dito halimbawa kung meron tayong mga problema sa harapan, makikita po yan dito sa ating CCTV. So, yung time na yun kasi mga kasari is mayroong mga bumibili dito na iba sa harapan. At siya po ay naka-customer na yan ay nakapwesto dito sa side. At yung ating itlog po ay nandun po nakalagay sa may mantika na yan. So, naisip ko na lang po na ilipat na lang siya dito para hindi basta-basta maibulsa po ng ating customer. So, nahuli po talaga namin sa aking CCTV na bastang binubulsa na lang po niya ang aking itlog. Siguro hindi lang isang beses, maraming beses na siguro. Hindi lang po namin alam. Yun, nahuli po namin nung nakaraang araw na binubulsa lang po pala talaga niya ang itlog na yun. Lagi po yan siyang bumibili dito, regular customer namin. Tapos hindi ko alam na hindi pala siya pwedeng pagkakatiwalaan. So hindi pala lahat ng customer natin mga kasari ay basta-basta na lang tayo magtitiwala. Lalo na kung kahit na sabihin natin matagal na itong bumibili sa ating tindahan, meron pa rin pala <laughs> talagang mga ganong klaseng customer na basta-basta na lang ipasok yung kukuha na lang ng mga paninda at binubulsa na lang, no? So hindi natin alam kung ilang beses na niya ginawa yon. Basta nahuli namin isang beses na nagbubulsa pala siya ng aking itlog. So yung itlog ko na tong bagong bili, dito na lang sa line na to. Kaya eto na mga kasari, dito ko na lang po talaga inilagay yung ating itlog. Dalawang line po sila dyan. At least po, hindi po basta-basta may maabot ng ating mga customer na masasamang mga tao, di ba? Kaya nilagay ko dito. Isipin nyo naman mga kasari, yung itlog natin, ang puhunan 260. Ang benta ko 10 piso, so meron lang akong 40 pesos dyan. 40 lang ating tubo. Kuhanan pa niya araw-araw kada uwi niya galing sa opisina na sinasabi niya kasi Ano yan siya, call center, panggabi. So pagkaaga, dadaan yan siya dito. Tapos biglang kukuha pala ng itlog ko. Kaya finalize ko na mga kasari, dito na lang po natin ilagay ang ating itlog para maiwasan po talaga na kukunin na lang basta ng ating mga customer. Hindi ko alam kung ilan yan sila, pero basta kasi dito ka sa highway, ayan, dapat po talaga natin bantayan mabuti ang ating mga paninda. Kaya po, meron po kaming CCTV doon para makita po namin kung ano nangyayari dito sa harapan. Katulad na lang po nung last week din mga kasari, late na po itong i-upload ko sa inyo. Meron din po kasi ditong nagpapa-cash in sa akin ng 500, gabi na po yun. At pinatong po niya dito, dito lang po niya pinatong yung kanyang 500. And ako po kasi ay nakaupo pa dito at si partner po kasi ang nag-assist sa kanya. Good thing talaga, meron ding CCTV talaga mga kasari. Nalaman namin kung saan napunta ang 500. Kasi sabi ng aking customer, nilagay daw po niya talaga ang 500 sa ibabaw ng aking bigasan. Nahulog pala at tingin kami ng tingin dito sa ilalim. Hinanap namin dito kung saan napunta yung 500. Tumutuwad-tuwad na ako dito sa kahanap kung saan nalaglag ang 500 na yun. Yun pala ang 500. Dito pala mga kasari, nahulog sa bigas dito. And nung umalis na yung customer, hinabol ng aking asawa yung customer na sabi namin hindi pa siya nakapagbayad. Kasi ang inabot lang niya sa pares ko ay yung 15 pesos na charge. Dito pala niya pinatong yung 500 at nahulog pala dito, nakita sa CCTV namin. Ayan. Tapos, nung may dumating na isang customer na mataba na lalaki, dito nakaupo, nakita niya pala kaagad ang 500 na nahulog sa bigas dito. Hanap na na kami ng hanap, hindi niya sinasabi na nahulog dito. Ang ginawa pala niya is put talaga sa CCTV. Kinuha niya yung 500 at tinakpan niya ng bigas dito. Tinakip niya, tinakpan niya, nakita talaga yung kamay niya na tinakpan niya yung 500 dito ng bigas at nagpatay mali siya na hindi niya alam kasi dito siya nakatayo and dito nakatayo yung isa. So ngayon, ang nangyari mga kasari is pagsabi ko na sige lang, makikita natin sa CCTV kung ano talagang nangyari sa 500. Sa kanya na ano siya siguro, parang nabigla yung isip niya at kinabahan siya. Kaya sinabi niya, ay tita, andito yung 500 oh. Pero tiningnan ko nito, tiningnan ko lahat ng bigas ko, hindi ko nakita nga may 500. Yun pala, tinakpan niya. So ibig sabihin, pag umalis siya nun, kasi bumibili siya dito sa akin ng mga long neck na mga Tanduay naman. Customer talaga yun din dito. Tapos regular na customer yun. Pag siguro, pagtapos niyang bumili, pati ice dito sa ref ko, siguro pag alis niya, bibit-bitin na lang niya yung 500 kung walang naghahanap. So yung time na yun talagang hinanap namin. Kinabahan siya nung pagsabi kong merong CCTV. Kasi yung CCTV natin mga kasari, maganda rin talagang medyo nakatago na hindi alam ng customer na merong CCTV pala tayo dito sa tindahan. So yun, pagsabi namin may CCTV, natakot siya. Sinabi niya, ay tita, nandito pala sa may bigas. Nandito pala, oh. Ay, yun, pero nakita namin, ni-review namin ng CCTV, tinakpan niya. Talagang intention niya na kukunin niya yung 500. Pagtapos siguro niyang bumili sa aking ice at sa aking mga Tanduay na long neck.
Ayun mga kasari, maganda talaga na merong CCTV ang ating tindahan. Kaya kayo dyan, lagyan nyo rin ng CCTV kasi kung merong mga nangyayari is malalaman natin kung bakit, di ba? At magawa natin ng paraan, mahuli natin kung sino talaga ang mga taong yan, di ba? So, hindi ko na kailangan mga kasari ilagay ko pa yung tao kung sino man yun. Ilagay ko na lang, i-flex ko dito yung paano niya kinuha yung itlog. Hindi lang natin ano yung itsura. Ayan, kasi itlog lang naman yan. Pero hindi rin naman kahit itlog lang yan, ay kung araw-araw naman yan ginagawa sa tindahan mo, nalulugi ka na rin. Magkano lang ba ang tubo natin sa itlog? Diba? Andyan lang sa 30 pesos, 40 pesos. Kung medyo mura, maka 50 pesos tayo sa isang tray. Pero mostly talaga, 40 to 30 pesos lang ang kita ko sa isang tray ng itlog. Tapos kukunan niya tuwing morning to, wala na akong tutubuin. So to be safe, nilagay ko na lang po dito sa may side na to na hindi po talaga maaabot ng customer. Tapos yun, iniisip ko pa, baka naman dito naman titirahin naman yung kamatis ko at saka sibuyas kasi <laughs> dito sa harapan. Anyways, makikita ko naman yan. Ayan, kailangan lang alerto talaga tayo sa ating mga paninda dito sa ating tindahan. Iniisip ko pa baka umaabot siya sa akin mga sardinas, hindi natin alam. So yun, kailangan lang maging watchful tayo sa ating mga paninda. Okay, mga kasari, that's all for today's video. Thank you so, so much for again watching and see you on my next vlog. Bye mga kasari!